Explain nga po sa masa ng mabilis lang po yung greenhouse gas.
Greenhouse gas. Ito po yung mga gases na talagang tinatrap po ang heat nang galing sa araw and binablanket po niya ang buong mundo. Ang epekto po niyan ay itong global warming. Ang global warming naman ang nagko-cause ng climate change natin kasi ang dami pong iniinit at energy sa atmosphere, hindi po makalabas. Ang naapekto naman natin yung weather at yung mga ecosystems po natin, yung mga industrial processes po natin. So itong sa pag-iinit po ng ating mundo, marami po siyang implication in terms of the activities. Ang biggest concern natin, pag-iinit po ng dagat. Kasi po, dyan nanggagaling ang pag-formation ng ating mga typhoons. No? Yung tubig na umaakyat sa atmosphere, dyan po nanggagaling ang lakas ng mga tropical cyclones natin. So, mitigation, kailangan po ibaba po natin yung sources ng mga gases na ito. Nanggagaling yan, of course, sa fossil fuel, sa transportation, sa energy po natin, sa agrikultura. Marami pong methane in our methods sa growing rice ngayon, yung wet dry growing. So, sa industriya, no, sa pagbubuga ng kanilang mga proseso. And so, yung mitigation na tinatawag ay kailangan ibaba po natin yan.